Ilang araw na lang, matatapos na naman ang isang taon. Thank you, Lord, sa isang taon na na-overcome ko ang lahat na trials na binigay mo sa akin. Hindi man naging maayos ang buhay ko ngayong taon, alam ko na hindi mo ako susubukin kung hindi ko kakayanin. Salamat sa mga pagsubok na nagpakatapang sa akin, lalo na sa buhay ko at sa mga pangarap ko. Kung may mga hindi man ako na-achieve this year, pwede bang sa susunod na taon, bigyan mo ako ng pagkakataon na makamit ko ang mga ito? Salamat sa mga blessings na ibinigay mo sa akin this year. Sobrang pasasalamat at pagpahalaga ang aking puso. Learn lessons na ako sa mga pinagdaanan ko ngayong taon at handa na ako sa mga susunod pang hamon. Patuloy mong gabayan at bigyan ng lakas ang aking puso at siguradong gagawin ko ang lahat para sa mga pangarap ko.